Kataga ng Buhay, Hulyo 2024. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ang ika-23 awit ay isa sa pinakakilala at pinakatinatangi sa mga salmo. Ito'y isang awit ng pananalig at maligayang pagpapahayag ng pananampalataya ng isang kabilang sa bayan ng Israel. Sa pamamagitan ng mga propeta, nangako ang Panginoon na siya ang magiging pastol nila. Ipinapahayag ng salmista ang kanyang kaligayahan dahil alam niyang ligtas siya sa templo, isang kanlungan at pook ng biyaya. Subalit, humuhugot sa kanyang karanasan, nais niya ring hikayatin ang iba na magtiwala sa presensya ng Panginoon. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ang larawan ng pastol at ng kawan ay napakahalaga sa lahat ng panitikan sa Biblia. Upang lubos na maunawaan ito, dapat nating isipin ang tigang at mabatong disyerto sa gitnang silangan. Marahang ginagabayan ng pastol ang kanyang kawan sapagkat kung wala siya'y maaari silang maligaw at mamatay. Dapat matuto ang mga tupa na umasa sa kanya, na nakikinig sa kanyang tinig. Siya'y kasama nila sa tuwina. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Inaanyayahan tayo ng awit na ito na patibayin ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng karanasan natin sa Kaniyang pag-ibig. Maaaring magtaka ang ilan, bakit nasabi ng may akda na hindi ako magkukulang? Sa panahong ito, bahagi na ng buhay sa araw-araw ang mga problema at hamon ng kalusugan, pamilya, trabaho, at iba pa. At nariyan pa ang matinding pagdurusa na nararanasan ng napakarami nating mga kapatid dahil sa digmaan, mga epekto ng pagbabago ng klima, ang pangingibang bayan, karahasan at iba pa. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Marahil ang susi sa pagbibigay kahulugan sa talatang ito ay nasa bahagi kung saan mababasa natin, sapagkat ika'y kasama ko. Tinutukoy nito ang katiyakan sa pag-ibig ng isang Diyos na lagi tayong sinasamahan at nagbibigay daan upang magkaroon tayo ng kakaibang pamumuhay. Isinulat ni Chiara Lubich.
Isang bagay ang malaman na maaari tayong humingi ng tulong sa Diyos na may habag sa atin na tinubos tayo sa ating mga kasalanan. At isa pang bagay ang mamuhay at madama na tinatangi tayo ng Diyos. At dahil ito ang maging malaya sa lahat ng takot na pumipigil sa atin, lahat ng kalungkutan, pangungulila at kawalan ng katiyakan sa buhay. Maaaring malaman ng mga tao na sila'y minamahal at manalig ng lubusan sa pag-ibig na ito. Maaari nilang ihabilin ng buong pagtitiwala ang kanilang sarili dito at sundin ito. Lahat ng nangyayari sa buhay, malungkot man o masaya, ay naliliwanagan sa pamamagitan ng pag-alam na ninais o pinahintulutan ng pag-ibig ang lahat ng ito. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Tinupad ni Jesus ang pagpapahayag na ito sa mabuting balita ayon kay San Juan. Hindi siya nag-atubiling tawagin ang kanyang sarili na mabuting pastol. Personal at malapit ang katangian ng mga pakikipag-ugnayan sa pastol na ito. Ako ang mabuting pastol. Kilala ko ang aking mga tupa at ako namay kilala nila. Sila'y inaakay niya sa mga pastulan sa kanyang salita na buhay, lalo't higit ang salita na naglalaman ng mensaheng nakapaloob sa bagong utos na kung isa sa buhay, makikita ang presensya na nabuhay na maguli sa komunidad na nagtitipon sa kanyang pangalan, sa kanyang pag-ibig.